Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang ating pong programa ay napapakinggan at napapanood gamit po ang Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At gayon din po sa Channel 185 sa GCTV tuwing Linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Ang ating pong programa ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes gamit po ang radyo. Hanapin niyo po ang 702 DZAS sa AM at nandyan din po ang 1143 DZMR sa AM po kung kayo po ay nasa Northern Luzon at syempre sa Visayas ang DYVS at gayon din po sa Koronadal, South Cotabato gamit naman ang DXKI FEBC. Kumusta na mga kapatid? Sana po ay nasa mabuti, maayos at matagumpay na kalagayan ng bawat isa. Sa atin hong pag-aaral this week ay tinatalakay po natin yung Christian Love in Action. At sang-ayon po sa ating natutunan, ang ating kaugnayan sa Diyos ay lumilikha sa atin ng panibagong responsibility, at the same time, siyempre, panibagong kakayahan. Kaya nga bilang isang mananampalataya, sabi po sa Ephesians chapter 4 verse 1, tayo po ay dapat mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng ating Panginoon. Kaya kung ating pong iisip-isipin yung ano ba yung nararapat, ano ba yung angkop para sa isang mananampalataya, yan po ay kinabibilangan ng pamumuhay na mayroong pag-ibig sa ating kapwa at sa ating Panginoon. In fact, kung inyo pong bamarapating balikan, nung tanungin po si Jesus, which is the greatest commandment? Naalala niyo ho ba yung sagot ni Jesus? Ang sabi niya, to love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength, and to love your neighbor as yourself. So ibig sabihin po, napakahalaga sa ating Panginoon ng relationships. Yan po ay importanteng-importante sa Kanya. At hindi ho pwede magkaroon ng relationship kung wala po tayong tunay na pag-ibig sa isa't isa. Yan po ang nagbibigay sa atin ng dahilan bakit uugnay tayo sa ibang tao.
At bakit isusustain po natin ang relationship sa kabila po ng mga challenges and difficulties na ating kinakaharap. In fact, sa isang mananampalataya, ang pag-ibig po ay hindi lamang isang bagay na iniutos sa atin, ito po ay isang bagay na maituturing nating responsibility po natin. Ayan. Kaya pag tayo po ay nagkulang dyan, ay malamang sa malamang lahat po ng pinagagawa ng Panginoon ay hindi rin natin magagampanan. Kasi po, paano ka nga naman sasamba kung wala kang pag-ibig? Naalala niyo ho ba yung pagkakataon sa Bible na kung saan ang sabi po doon ay merong isang lalaki na sumasamba sa templo at sa kanyang pagsamba ay naalala niya meron siyang hindi kasundo. Ang sabi ho ng talata, makipagkasundo ka muna bago mo ituloy ang pag-aalay at pag maayos na yung relasyon at saka ka bumalik sa iyong pagsamba. So ibig sabihin nito mga kapatid, yung ating ugnayan sa kapwa ay merong mahalagang epekto sa ating pagsamba sa Panginoon. Siyempre, yung iba pang mga aspeto ng ating paglilingkod, apektado rin. Paano tayo magmi-minister? Paano ho tayo magkakaroon ng desire for evangelism? Paano po tayo magkakaroon ng tunay na fellowship sa iglesia kung wala po ang pag-ibig na ito? It is necessary, it is important, and it is given to us by God the moment na tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa ating pag-aaral, kinoconsider po natin yung aklat ng Philemon, chapter 1, verse 4 to 10. O, pamilyar ba kayo sa Philemon? Okay, sino ba si Philemon at ano ba ito? Eh, kaya ko ho nasabi yan dahil napakaiksi po nitong epistle na ito para kay Philemon at paminsan po sa sobrang iksi, eh para bang madaling malampasan. Kaya nga paminsan-minsan pag tayo po ay nagse-search sa Bible, eh, may mga aklat na mahirap nating makita. Eh kasi po, minsan pagka nagkadikit yung dalawang pahina, nalampasan na kagad. At isa nga po doon ay itong Philemon dahil maiksing-maiksi lang. Sa loob lamang ng ilang sandali, matatapos nyo hong basahin to. Pero hindi po dahil maiksi, eh wala itong hamon at laman na ibinibigay. Meron po. At nais ko ngang basahin yung Philemon chapter 1, verse 4 all the way to verse 10. Samahan po ninyo ako. I always thank my God when I pray for you, Philemon, because I keep hearing about your faith in the Lord Jesus and your love for all of God's people. And I am praying that you will put into action the generosity that comes from your faith as you understand and experience all the good things we have in Christ. Your love has given me much joy and comfort, my brother, for your kindness has often refreshed the hearts of God's people.
That is why I am boldly asking a favor of you. I could demand it in the name of Christ because it is the right thing for you to do. But because of our love, I prefer simply to ask you. Consider this as a request from me, Paul, an old man and now also a prisoner for the sake of Christ Jesus. I appeal to you to show kindness to my child Onesimus. I became his father in the faith while here in prison. So dito po ay makikita natin ang ilang mahalagang bagay na magtuturo sa atin kung paano po natin isasapamuhay ang pag-ibig. At mahalaga pong bigyan ng konting background ito. Si Pilimon po ay merong alipin at yung alipin niya ang pangalan po si Onesimus. Si Onesimus ay nagnakaw kay Pilimon at tumakas po papuntang Roma upang makalayo dito po kay Pilimon na kanyang amo at ninakawan. At nung siya po ay nasa Roma, by God's provision, ang tao pong ito nakakilala sa Panginoon sapagkat nakatagpo niya ngayon si Apostol Pablo. So na-convert siya sa Christianity at napatunayang isang mahusay na kasama sa paglilingkod ni Apostol Pablo. So ngayon, ang nag-ugnay ngayon, okay, sa dati nang magkakilala na si Apostol Pablo at saka si Pilimon, ang muling magre-reconnect sa kanila ay itong alipin na si Onesimus, isang magnanakaw na alipin na tumakas pero nakakilala sa Panginoon. So ngayon, ito. Ang dilema po dito sa pangyayaring ito ay pwede hong parusahan nitong si Pilimon, si Onesimus, dahil sa batas po ng Roma at sa Old Testament law, yung Mosaic law na tinatawag, eh pinapahintulutan po ang pagpaparusa. Actually, sa batas ng Roma, pwede mong patayin itong runaway slave. Pero ang problema po ay ito, si Onesimus po ay mananampalataya noong mga panahong ito at mananampalataya rin naman si Filemon kasi nakakilala na nga kay Kristo si Onesimus. So ngayon, ano po ang mangingibabaw? Yung pag-ibig ng isang mananampalataya sa kapwa mananampalataya? O ito bang pangyayaring ito ay magdudulot ng kaparusahan para kay Onesimus? Kasi po, mahirap mamili eh. Madaling sabihin na ito gagawin pero parehas may consequence. Ganito po kasi yan. Pagka ho pinalampas ni Onesimus o ni Filemon ang pagpaparusa kay Onesimus, ang mangyayari po dito mga kapatid, magkakaroon ng retaliation sa ibang mga amo na merong alipin dahil maaaring lumakas ang loob ng ilang mga alipin na mag-retaliate sa kanilang amo dahil po sa pangyayaring ito. Ngayon, kung sakali namang parurusahan niya, ang magiging kapalit naman ito yung kanyang Christian testimony. So ano po ba ang dapat gawin? Yung bang sinasabing tama sang-ayon sa batas ng Roma? O yung sinasabing tama sang-ayon po sa sinasabi ng Biblia?
At siguro yung iba nagtatanong, bakit hindi inabolish yung slavery nung panahong ito at bakit tinatalakay pa rin sa Bible? Alam niyo po, ang solusyon sa slavery nung panahong iyon ay hindi po legislation lang, hindi po batas lang, hindi po yung tipong sasabihin na okay, mula ngayon bawal na yan. Hindi po ganun kasimple eh. Ang totoo po, kahit sa mga lugar na wala namang slavery, ay meron pong mga abuses na nagaganap. Hindi mo kailangan magkaroon ng slavery for you to abuse other people. May mga tao po, because of their sinful nature, because of their sinfulness, they will really abuse other people. So hindi po legislation ang solusyon dito, kundi transformation, pagbabago. At yan po ngayon ang makikita natin na pinahalagahan po nitong si Philemon, kung kaya't pinili po niya na pangalagaan ang kanyang Christian testimony. Pero para ho umabot siya sa point na yun po ang kanyang piliin, ilang bagay po ang dapat nating tandaan. Bakit magagawa ni Philemon ito? Una po is an experience of God's love. Pag tayo po ay kumilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, nasa atin po ang banal na Espiritu. At pag nasa atin ang banal na Espiritu, ano po ang bunga ng banal na Espiritu? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control, di po ba? So, ibig sabihin mga kapatid, maliwanag po na ang presensya ng banal na Espiritu ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na ito po ay gawin, yung magpatawad at magmahal. At yung pagmamahal dito ay hindi po ordinaryong pagmamahal. Ito po yung pagmamahal ng Panginoon. Tingnan po natin sa Philemon chapter 1 verse 6, ang sabi ho ng talata, "And I am praying that you will put into action the generosity that comes from your faith as you understand and experience all the good things we have in Christ." Tingnan niyo yung phrase na yon, generosity that comes from your faith. Ito po ay nagpapakita sa atin na ito pong si Philemon ay merong pagkakilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At sabi nga natin, napakalaking bagay nito. Sangayon sa ating napag-aralan this week, di ho ba? Ang Panginoong Jesus ang dahilan bakit tayo pinatawad because of His sufficient sacrifice. Siya po ang nagpapalaya sa atin sa kasalanan. Ang banal na Espiritu nananahan sa atin upang tayo po ay magkaroon ng bunga ng banal na Espiritu. Ang Ama po, sabi sa John 15, He prunes us so that we will become even more fruitful. So, ibig sabihin, yung pagkakaugnay sa Panginoon ay nagbibigay din sa atin ng enablement. Nagkakaroon po tayo ng kakayahan na gawin ang nararapat dahil sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang sabi sa Philippians 2:13, "For God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him." So, yung experience of God's love also gives us the enablement that we need. We have experienced the love of God so we can express it to others. We have the presence of the Holy Spirit so that we can also express the fruit of the Holy Spirit in our lives. Okay, so isa yan. Pangalawa is an exhortation to Christian responsibility. Alam mo, isang malungkot na realidad, pag tayo po ay nagbabahagi ng Ebanghelyo, paminsan po, ang hina-highlight natin are the benefits, the privileges that we have because of Christ. Maganda po yon. Pero kailangan wag nating kaliligtaan na meron din tayong mga responsibilities. Kaya paminsan na nangyayari po para bang naa-attract kay Jesus because of the blessings and privileges. Abay, sino nga ba naman ang ayaw pumasok sa langit? Pero ang problema po ay hindi pinapahalagahan yung ating Christian responsibilities. Meron tayong responsibility as a Christian. At tingnan po ninyo sa Philemon chapter 1 verse 8 and verse 9. That is why I am boldly asking a favor of you. I could demand it in the name of Christ because it is the right thing for you to do. But because of our love, I prefer simply to ask you. Consider this as a request from me, Paul, an old man and now also a prisoner for the sake of Christ Jesus. Now, take note yung pangalawang sentence po ng verse 8. I could demand it in the name of Christ because it is the right thing for you to do. Obserbahan niyo po yon. Ito ang nararapat, ito ang naaangkop, ito ang tamang bagay na dapat gawin dahil ikaw ay may kaugnayan kay Kristo. Pinapatunayan po sa atin na once na tayo po ay kumilala kay Jesus, hindi lamang tayo nakatanggap ng panibagong estado, panibagong mga pribilehiyo, kundi mga kapatid, tandaan niyo po ito, tayo po ay may panibagong katayuan. At yung panibagong katayuan na iyon ay may kalakip na panibagong mga responsibilities. And sadly, oftentimes, ang nangyayari po, we have people who claim to be Christians, who say that they are Christians, at maaaring totoo, but they live irresponsible Christian lives. Nagsasabing mananampalataya at maaaring totoo nga. Pero ang problema po ay hindi nakikita ang pagiging responsable bilang isang mananampalataya. Alam niyo ho ba na yung forgiveness at saka po yung ating pag-ibig sa ating kapwa, love and forgiveness, these are commands that we have to obey. They are not options. Hindi po ito isang suggestion na dapat nating pag-isipan o kaya isang suggestion na dapat nating piliin kung gagawin o hindi. Hindi po. Ito po yung mga utos. At dahil tayo po ay inuutusan ng Panginoon to forgive, to love, Ito po ang ating responsibility. Kaya nga sa Bible, pag tiningnan mo yung division ng karamihan ng sinulat ni Pablo, meron pong natural division. Kilalang kilala yung mga epistles ni Pablo sa ganitong pagkakahati. Meron po tayong tinatawag na doctrine at saka yung duty, o yung doctrinal saka practical. At sa karamihan ng sulat ni Pablo, yung salita na iyong babantayan para makita yung transition from doctrine to duty, yung pong salitang therefore. So pag nakita mo yan, yan po ay marka na magpapalit na, okay, ng tono, ika nga. Kaya ho, very typical yan sa mga writings ni Paul. Ngayon, maiksi lamang itong Philemon, so wala namang ganong distinction, pero ang bottom line, embedded po yung practical application eh. Kaya ang ibig sabihin nun, pagdating sa doctrine, ito yung ginawa ng Diyos o ni Jesus para sa iyo. Pagdating sa duty, ito naman ang dapat mong gawin. Sa doctrine, ito ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Sa duty, ito naman ang dapat mong gawin bilang resulta ng ginawa ng Diyos para sa iyo. So, ibig sabihin mga kapatid, pag tayo po ay merong responsibility, binibigyan tayo ng katuruan bakit natin dapat gawin, at meron po tayong dapat gampanan, at tandaan nyo, hindi magbibigay ang Diyos ng isang bagay na ipagagawa niya sa atin kung wala yung enablement na nanggagaling sa Kanya. At sabi nga natin, the Holy Spirit is provided to us, at isa po sa responsibility ng Holy Spirit is to produce the fruit of the Holy Spirit. So we are basically enabled to do what God commands us to do. And as a Christian, kaya po meron tayong ganong responsibility dahil kaya po natin at yun po ang marapat gawin. Now, interestingly, sa Bible po, ano po ang tatak ng isang mananampalataya? Alam nyo, ang palatandaan, pag-ibig. Paminsan po ay nakikipag-away tayo, no, because of our doctrines. May mga pagkakataon naman talaga na kailangang ipaglaban. Pero alam nyo po, sabi nga ni Pablo, speak the truth in love. Ibig sabihin, hindi po natin isinasakripisyo yung tamang pamumuhay, tamang pakikitungo, alang-alang po doon sa pakikipaglaban, at hindi natin sinasacrifice yung pag-ibig para lamang ma-achieve yun. Kailangan nating ipaglaban. Kung aabot sa point na kailangan po talagang mag-rebuke tayo, let's do so in the spirit of love. Pero kailangan po nating tandaan na ang tatak natin ay yung pag-ibig na yon. At responsibility din po natin na mamuhay sang-ayon po sa pag-ibig na yon.
Ang laking hamon, ano? Kaya sinasabi ni Pablo kay Pilimon, okay, I could demand it in the name of Christ because it is the right thing for you to do. Ito naman ang tamang dapat mong gawin kasi mananampalataya ka. Kaya nga tayo pong mga mananampalataya, lalong-lalo na sa mundong ginagalawan natin, kanino ba tayo nakikinig? Sino ba ang sinusunod natin? Ano ba ang pamantayan natin ng tama? Di ba? Minsan po ay sa halip na tanungin natin ang ating mga sarili na what is the Christian thing to do? Ano ba yung tamang gawin sang-ayon sa katuruan ng Kristyanismo? Eh hindi po yun ang nauuna. Naiisip natin yung karapatan natin, yung gusto natin, yung ayon sa damdamin natin, o marahil ayon sa payo ng mga taong wala namang pagkakilala sa Panginoon. Naalala ko po, merong isang movement, yung WWJD. Ang ibig sabihin niyan is, what would Jesus do? At napakahalaga po niyan dahil ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, eh, kung si Jesus ay naroon, ano kaya ang gagawin niya sa sitwasyon na yon? What would Jesus do? At yan po ay marapat nating tandaan, marapat nating ilagay sa ating isipan upang sa ganoon, tayo po ay maging responsableng mananampalataya. So as a believer, ano po ang ating responsibility? Pangatlo po, an exemplification of Christ-like love. Alam nyo, bagamat si Pablo ay hinahamon itong si Pilimon na gawin ang kanyang responsibilidad bilang mananampalataya, pero hindi po ibig sabihin noon na si Pablo po ay nag-uutos lang ng isang bagay na hindi naman nakikita sa kanyang buhay. Tingnan niyo po, ang sabi po sa Philemon chapter 1 verse 18. If he has wronged you in any way or owes you anything, charge it to me. Charge it to me. Ang tindi nun, ano? Alalahanin niyo ho, si Onesimus ay dating alipin, nagnakaw po siya at saka tumakas. Kaya sabi ni Pablo, kung nagkamali siya sa'yo at kung meron siyang utang sa'yo na dapat bayaran, charge it to me. Alam niyo, ito pong sinabing ito ni Pablo ay pagpapakita na pag sinabi nating pag-ibig, at ito po madalas ang namimiss natin eh. Pag sinabi nating pag-ibig, it is grace that is willing to pay the price. Ibig sabihin, meron pong price to pay. Whenever you forgive, there is actually a price to pay. Ang tanong lang, sino yung willing na i-shoulder yun? Hindi ba ang sabi ng Bible nung tayo po ay pinatawad? For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Matindi po yun.
Pinapatawad tayo ng Diyos, hindi po dahil pinadala si Jesus. Okay? Huwag nating isipin na dahil pag-ibig ang Diyos ay automatic pinatawad na po tayo. Hindi po. Yung pong kapatawaran sa atin ay pinakita nung si Jesus ay namatay sa krus. So yung kanyang pagdating ay palatandaan ng pagmamahal ng Diyos. For God so loved the world, kaya pinadala yung anak. Interestingly, John 3:16 yon. Interestingly, sa 1 John 3:16, pinapakita naman yung pagmamahal ni Jesus sa atin. He laid down His life for us. Siya naman ang nag-alay ng kanyang buhay para naman sa atin. So ibig sabihin, hindi po dahil dumating si Jesus, automatic pinatawad tayo. Hindi po. Siya po ay kailangang mamatay sa krus para sa atin at yung kanyang kamatayan ay sapat na kabayaran para sa ating kasalanan. So sa madaling sabi po, hindi dahil pag-ibig ang Diyos, eh kalimutan na natin ang inyong kasalanan, hindi po. Kundi pag-ibig ang Diyos, kaya po pinadala niya si Jesus para sa atin, at si Jesus po ay nagmamahal sa atin, kaya siya ay nag-alay ng kanyang buhay para sa atin, at yung kasapatan ng kanyang kabayaran na ibinigay ang siyang dahilan ng ating kapatawaran. So love pays the price. At yan po ang pinapakita rito ni Apostol Pablo, an exemplification of Christ-like love. Pinapaunawa niya sa atin na yes, merong kapatawaran, pero ang kapatawaran palaging merong price to pay. Di ba? Minsan po tayo pag nagpatawad, eh masakit eh. That's the price to pay. Na-offend ako eh. That's the price to pay. So handa ka ba? Okay, nabayaran ito upang sa ganoon, mapatawad mo ang isang tao. There is always a price to pay. In other words, it will hurt. Okay, masakit. May mga pagkakataon po na mahirap. Pero yan po ang marapat gawin if we are to be consistent sa pagkatawag ng Panginoon sa atin. So mga kapatid, ito ang malaking hamon ngayon. Tinawag tayo ng Panginoon to impact this world. Kung wala pong kaibahan sa ating pag-ibig sa kapwa, o sa madaling sabi po, kung mahal natin ang kapwa dahil mabait sila at mabubuting tao sila, ang tanong ko po ay ito. Anong kaibahan niyan sa isang hindi mananampalataya? Even non-believers and those who do not have a relationship with Christ can do that. Pero tanging yung merong karanasan ng pagpapatawad ng Diyos at yung merong presensya ng banal na Espiritu sa kanilang buhay ang makagagawa ng mga bagay na katulad po ng ginawa ni Jesus. Pagpapatawad na meron pong willingness to pay the price. At yan po ang ginawa ni Jesus para sa atin.
Nawa po mga kapatid ay makita at maunawaan natin ang ating responsibility. Tinawag po tayo upang maging asin at ilaw ng sanlibutan at hindi po mangyayari ito if we do not put Christian love into action. So ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.